Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen! Welcome back to my channel, Vice Ganda. May inamin about S B nineteen. Meron siyang confession. Ito nga, ang kanta ng S B nineteen na Mapa ay ginamit sa kanyang pelikula sa Metro Manila Film Festival twenty twenty-four this year. Ang kanyang pelikula ay ang pamagat And the Breadwinner Is, at ito nga ang bida, si Vice Ganda nag-confess kung bakit siya nahumaling sa kanta na Mapa, naiyak at nadala sa mensahe at tono at ballad song na Mapa with S B nineteen. Inamin niyang naiyak siya at naiyak din ang S B nineteen Boys habang kumakanta na kanyang paboritong kanta na Mapa, ang ginamit na theme song ni Vice sa kanyang pelikula sa Metro Manila Film Festival. At ito nga, nakaka-proud. Ito ang confession ni Vice Ganda.
Mapa, pahinga muna. Ako na.
Pinapanood ko yung live performances na meron ng sir- merong isang live performance ng S B nineteen na kinanta nila yun ng mabagal na iyak ako ng iyak, tas umiiyak din sila dun sa stage habang kinakanta. Sabi ko, napakaganda nun.
Huwag mag-alala, pikit ng iyong mata. Pahinga mo, ako na.